Hello mga kasari-sari store, magandang araw. Uh, welcome sa ating channel. Ngayon ay umpisahan ko na ang pagdi-display ng aking mga noodles na dineliver. Kasi wala na ang laman ng ating lagayan ng mga noodles. At syempre, tatanggalin muna natin ang mga natira pa dyan. At uunahin natin ilagay ang mga bago nating dating para mauna natin maibenta ang nauna din natin na na-display dyan para naman iwas expiration tayo. Samahan niyo ako mga kasari sa aking pagdi-display. Uh, ngayong araw talaga sinipag tayo mag-display kasi nga wala na talagang laman ang ating lagayan ng mga noodles. At ngayon pa lang din dumating ang delivery ng ating noodles. Kaya umpisahan na natin ang pagdi-display at tatapusin kasi lagi na lang hindi natatapos ang ating pagdi-display.
Ay, ano ba si Mama?
Ano? Ang ano? Dalawa. Daw, may ano. Fast forward na tayo mga kasari, tapos na tayong mag-display ng ating mga noodles. At kinabukasan, I-haul ko sa inyo ang kaunting dumating na Nestle kasi konti lang daw ang stocks nila, marami silang kulang-kulang. Kahit Milo wala sila. Kaya ayan, yan lang ang dumating sa atin na product ng Nestle. Kaunti lang. At saka ang ating Nescafe twenty grams ay kaunti lang ang natira kasi uh, nang dumating ay mayroon nang namimili dito. So nabili na yung iba. At kinahaponan, namili kami sa kabilang barangay lang ng mga chichirya kasi kalbo na yung ating chichirya section. Kaya ayan, namili kami pero marami pa rin kulang ang chichirya kasi dapat sa bayan. Kaya lang mainit ang panahon dito sa amin ngayon kaya tinatamad na ako mapunta ng bayan pag after lunch kasi mainit ang kalsada. So dyan na lang kami sa kabilang barangay namili kasi mayroon ding wholesaler dyan, kaso ang maraming kulang ang kanilang mga chichirya. So ayan, inumpisa na natin i-display ulit ang ating mga chichirya. Kailangan na natin magsipag mag-display ngayon kasi para magkaroon tayo ng maraming benta mga kasari. Kasi pag nakikita ng mga tumor, sigurado ay bibili sila. Pero pag naka-plastic or nakakarton pa ang ating mga chichirya, ay siyempre hindi nila yan nakikita kaya hindi sila makakabili. So ayan, sinipag tayong mag-display mga kasari. Tatapusin ko talaga ang pagdi-display ng ating mga chichirya kasi kinabukasan marami na naman tayong gagawin. So hanggat pwede tayong mag-display ay magdi-display tayo. Kahit na inaantok ako dyan kasi ano yan eh, after lunch na nung dumating kami kasi mga alas dose kami umalis papunta ng grocery. Pagdating, uh, nag-display na agad ako. At may dumating tayo na parcel galing sa Shopee. Yan ang i-unbox ko sa inyo ngayon. Yun ay paninda ko rin ng mga candy. Kasi nakita ko siya sa Shopee na free shipping pag bumili ka ng tatlong garapon. So, i-unbox natin mga kasari ang ating parcel ngayon. At ibebenta ko siya ng tig five pesos. Yan ay parang lollipop lang naman na Mickey Mouse. Titingnan natin kung papatok dito sa ating tindahan. Kasi kung isang garapon lang kukunin ko, may shipping siya na fifty pesos. At kung dalawa naman, may shipping na twenty-five. So, nagtry ako na tatlo at nakakuha tayo ng free shipping mga kasari. So, diba, malaki-laki ang tutubuin natin sa ating paninda kasi yan ay thirty pieces ang laman at ibebenta natin siya ng take five pesos. At tinitingnan ko mga kasari na maigi yung mga garapon kung walang mga uh, basag or may diferensya, pero wala naman. Uh, tiningnan ko ang kanya expiration is nasa two thousand twenty-six pa.
Kaya matagal-tagal pa, uh, maubos pa natin yan bago ma-expire. At kung may bibili man yan dito na wholesale, uh, ibebenta ko rin at mag-order tayo ulit kung papatok yan sa mga bata dito sa amin. So yun lang ang share ko sa inyo ngayong araw mga kasari, at maraming salamat sa patuloy na nagsusuporta sa aking YouTube channel, at kita-kita tayo ulit sa susunod kong mga video. At sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, pwede po kayong mag-subscribe at pakiclick na rin ng ating notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video. God bless!